kakalimutan nyo yung ano nyo ha, ah, boundaries nyo ha. Ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo, wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. ng mga sarili nyo? Hindi <laughs> kayo marunong rumispeto? <laughs> Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hang sa hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasay. Eh. <laughs> sa ugali yung ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ha? Ah. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Ayaw pa. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.